Dako no. Ana.
Yan na yung bukton ni.
Ana. <laughs> Mama og bukton. Ah, dako ay.
Lasa lang sa balak.
Hello, hello everyone! So, welcome back to my YouTube channel, guys! So, for today's video, mga lalab, ay pupunta kami ng pamilya ko sa Hunasan. O, diba? Parang hindi lang din taga-dagat, guys, kasi pupunta din kami sa dagat pa rin. <laughs> So, ayan guys, ganyan pala yung daanan namin papunta doon sa aming pupuntahan, guys. So, kasama ko yung mga kapatid ko, ayan, yung mama ko. So, magbabanding lang kami, guys, kasi nga is umuwi yung isa kong brother from Davao kasi nga is death anniversary ng papa ko kahapon. So ayan guys, at nandito na tayo. Malapit lang din naman kasi yung ano guys, yung kabilang ano lang, sa kabilang barrio lang yung pupuntahan namin. So ayan, sirado yung ano guys, yung gate kasi ang may-ari nitong pupuntahan namin, guys, is mga army. O, saan ka dyan? Kaya ayan guys, lusot-lusot lang pag may time. <laughs>
Suong. Suong ta guys, suong. Di guys.
No, tumala uy. Delete na, delete.
Hindi naman nagagalit yung mga army, guys, kasi sa ibabaw lang naman din sila. So nakikita naman nila na lumulusot kami dyan. So hindi naman yan sila nagagalit. So ayan guys, halos hindi pa masakto si Daddy. <laughs> So pagdating namin dito, guys, is hindi pa masyadong low tide. Ayan. Kasi nga is 4 days na pala simula nung bilog yung buwan. So pag bilog kasi ng buwan, guys, or patay yung buwan, guys, is napakalaki ng low tide sa part na ito, guys. So ayan guys, nauna na pala yung iba kong mga kasama dito, guys. So may dala kaming saging, guys. Ayan, sobrang ano ng mga saging na dala ng pinsan ko, guys. Ang lalaki ng mga saging. So nagdala na lang din kami ng mga kaldero at tubig.
Dito guro ni butang ko anak oh. No, lamisa. Yeah. Oh, nami saging, guys. Oh, nami kaldero. Oh. Taob pa siya.
So may ibang mga tao din pala na nagpupunta dito, guys. So madalas kasi maraming tao dito, guys. Ayan yung mga dayo, yung gustong relax kasi maganda naman talaga dito, guys. So may isla pala dyan, guys. Tapos mamaya pag low tide na siya is malaki na yung makikita mo sa part ng isla na yan. So lagi kong nasali yan dyan every time na pupunta kami dito at nagba-vlog ako. So ayan guys, at magre-ready na din kami para lutuin yung saging. So ayan si Daddy ready na, tsaka si Mama is nilabas na yung mga baon, yung mga banig na ilalagay namin sa buhangin, guys, para doon na muna kami uupo. So ayan nga pala yung saging namin, guys. O ready na ni Daddy, ready nang lutuin. So dito na lang din kami naghanap ng mga panggatong, mga lalabs. Ayan, may ice case din kami kasi baka makahuli ng mga maraming isda yung mga kapatid ko. Is ilalagay namin sa ice, may ice kami. So
May kan-on, guys, gamay ra. <laughs> Ginamos.
So, naluto na nga pala yung saging na sinalang ni Daddy kanina, guys. So, ayan guys, at sobrang sarap ng saging na saba, guys, lalong-lalo na pag may bagoong nakapartner. So, yan palang bagoong na pinartner namin sa aming saging, guys, is kami lang yung gumagawa niyan, guys. Ayan, so mas okay kasi yung kami yung gagawa kaysa bibili tayo sa iba. So, napakaganda ng view, guys. Ayan. At malapit na talagang mag low tide, mga lalabs. Ayan, at nawala na yung mga tubig. At tignan nyo yung ano guys, yung isla na sinasabi ko. Malaki na yung makikita mo. Mas lalaki pa yung makikita mo sa isla na yan, guys. Kung yung tubig dyan, guys, is wala na. So dumating na yung isa kong kapatid galing sa panghuhuli ng isda. So spear gun pala yung gamit nila sa panghuhuli ng isda or tawag dito sa amin is mamana ng isda, mga lalabs. So ayan, pa-low tide na talaga siya. So is siya pa lang muna ang umuwi, guys. So check natin kung may nahuli siya para may pangsugba na tayo mamaya. So ayan pala yung dalawa kong cute na mga pamangkin, guys. At yung aking mama, so siya yung tagabantay ng apo niya. <laughs> So ayan, so coming na din pala yung iba kong mga brothers, guys. So ayan. So <laughs> yung mga pogi kong brothers, oh, di ba? Saan ka dyan? So yan palang hawak ng kapatid ko, guys. Yan yung gamit nila sa pangkuha ng isda, guys. Ayan. So minsan malalaking isda din yung mga nakuha nila. So binebenta nila yan. Ayan. Wetsuit din pala yung mga gamit na suot ng mga brothers ko, guys, kasi nga bukod sa iwas daw sa lamig is mas safety kung naka-wetsuit sila habang namamana sila ng isda. So yan palang part na yan dyan, guys, is mga beaches yan. Sobrang daming beach. Nandyan din yung beach ng ating pambansang kamao, si Manny Pacquiao. So ayan guys. So dyan naman sa bahaging yan, guys, yung sa bundok na yan, guys, is may beach resort din. So ayan na nga pala yung mga brothers ko, guys, malapit na sila. So hindi ko alam kung may nahuli sila. So ito pala yung isa kong kapatid, guys, is isa lang yung nahuli niya, guys, or nakuha niyang isda, pero malaki, guys. So ayan guys, <laughs> at may mga isda nga silang nakuha, guys. So hindi kalakihan kasi hindi sila namamana doon sa malalim. Sa mababaw lang sila namana, guys. Kaya maliliit na mga isda lang yung mga nakuha nila kasi pangsugba lang at pang-ulam lang namin yung mga isda na yan. So yan pala ang mga brothers ko, guys. Ayan. So lagi talaga silang nagsusuot ng wetsuit kapag namamana sila, guys, kasi mas safety kasi na naka-wetsuit sila habang nasa ilalim sila ng dagat, guys. Ayan. So kasama din nila yung mga kaibigan nila. So ayan guys, tignan nyo guys. At ang laki na ng low tide. So tignan nyo guys. O, di ba? So konti na lang yung mga tubig. So pupunta na kami guys at maghahanap din kami ng mga kinason or shells, guys. Pero hindi kami pupunta doon sa batuhan, guys. Diyan lang kami sa may tubig kasi mababaw na din naman yan at marami ding mga shells dyan, guys. So tara at Maghanap na tayo, mga lalabs. Ayan, sobrang ganda ng view dito, guys. Ayan. So, dyan lang kami mangunguha ng mga shells, guys. So, itatry kong ipakita sa inyo mamaya kung hindi pa malubat yung cellphone ko. <laughs> Kasi palubat na ako this time, mga lalabs. Ayan. Sobrang ganda ng view talaga dito, mga lalabs. So, ayan. So, yan yung anak ko, guys, yung si Daddy, at saka yung mga kasamahan namin. At saka hindi lang talaga kami yung nandito, guys. Tignan nyo, sobrang daming tao. Ang daming tao, lalong-lalo na dyan, guys. Kasi mga beach kasi yan dyan, guys. Oh. So, yung mga guests siguro ng beach is pumupunta din sila, naa-amaze din sila sa laki ng low tide, mga lalab. Sobrang ganda ng view. So, yan sa ibabaw, guys, yan, dyan nang dyan yung mga army na may-ari ng beach na pinapasukan namin, guys. So, hindi pa naman siya as in beach. Wala pa siyang mga cottages. So, yan guys, yung nahuli ng brother ko, guys. Ito yung napakalaking, ang tawag nito sa amin na isda, guys, is balo. Sobrang laki, guys, parang malaki pa yata sa ano ko, sa braso ko. <laughs> Sobrang laki, lampas siya ng 1 kilo or 2 kilo yata ang bigat nitong isang isda na ito, mga lalabs. Ayan. So, may pangsabaw na kami at pangsugba, o diba? Libre na yung ulam namin, mga lalabs. So, nakuha pala yan ng brothers ko, guys, nung pangalawang balik na nila after namin kumain kanina. So, ayan. So, dadalhin na namin yan sa bahay, guys. So, panghapunan na namin yan mamaya. So, isusugba daw, tapos magkilaw din sila, and then magsabaw din daw sila, guys. So, ayan nga pala, guys. At bumalik na yung tubig, guys. So, pa-high tide na din siya. Ayan. So, pauwi na din kami later. So, ayan. At ready na rin kaming umuwi, mga lalabs. So, wala na rin yung ibang mga tao, guys. Umuwi na, kami na lang yata yung naiwan dito sa beach. So, ayan, guys. So, tingnan nyo, guys. Maganda pa rin at napakalinaw ng tubig, guys. Kaya nakaka-relax dito sa lugar na to, mga lalabs. So, thank you nga pala for watching, everyone. And see you on my next video. Bye!